Ayan. Ayan mga katrabaho, naglalagay na tayo ng ano. Ayan, hindi pa masyadong ano, puno oh, pati sa gilid. Lagyan nyo rin oh. Doon, kalatan nyo yung gilid nito. Kailangan,
Dapat
nano?
iya mag-drug ko yan.
Diba? Ito po, walang rugby yung iba, no? Puno nyo, baka mabakbak lang. Ayan mga katrabaho.
Kaya
O kailangan ano lang muna yan, mapatuyo nyo.
Kailangan parehas lang yung kaulay natin. Yung kulare.
Pati yung isa, putulin nyo na, tapos itong maliliit, lagyan nyo na rin pa ano nyo na, habang nagpapatuyo ka dyan. Sabay-sabay na rin. Ayan mga katrabaho dito, nag ano rin si tatay, nag nagsisinsil, no? Dito sa palitada. Gawa nung ano, uh, wala sa eskwela tong C R, kailangan talagang ano siya abulin, no? Mga katrabaho. Para nasa eskwela yung ano, medyo lumuwag to, no tayo? <laughs> Dito.
Takas na hindi na rin ito eh.
Oh, lumuwag. Dapat sakto lang oh, para magandang tingnan. Kahit sa likod lang ng pinto, eh.
Kaya, eh tato, ayaw may napas na itang baboy, may napas kayo.
Ayan mga katrabaho. Ito na yung ano.
Kaya,
Ayan, medyo madilim lang pa rito, no? Dahil wala pa nga tayong ilaw. Ayan, ayan. Sabi daw nung kanina yung dumating, ayan, maganda daw yung C R. Ito, oh, yun ba yung sinabi niya tayo? <laughs>
mal malabuyan. Pinicture eh, makatadwa na pinicture eh.
Hmm. Ayan, no. Bali ito, wala sa eskwela. Ito yung balatan lang yan, yan tayo, no?
Oh, gusto na yun eh.
Ah, pwede na yan tayo, hindi naman, no?
Kuha niya ano.
Ayun, babalatan lang daw siya, sabi ni tatay. Sa eskwela, makukuha naman dito, no?
Hmm, yan kuha niya.
Kakasya na. Ayun, kailangan daw balat. Hanggang saan kaya yung mababalat niya? Hanggang dyan lang yata, no, tay?
Na.
Hanggang dito lang.
Yapi, eh, magyari ni.
Ay, pwede na raw yung sabi ni tatay. Tapos yung ano, kaya papasok na lang natin ulit. Tapos eh, tignan muna natin yung mga katrabaho natin dito. Pati yung maliliit pamutulan, putulan nyo na para tapos patayin nyo na. Ha? Yung manipis lang dapat.
Utang ko na iban, pero kubang kubang ko.
Ayan, mga katrabaho.
Pasobra pa ang kain.
Oh, pasobra kayo ng konti. Jay, di baling putang kabitse kayo, di baling kakananin bagya kayo, ito lolobo yung bagya.
one thirty.
Ne, pinakalupay na ini, may kutoyo.
Balita ka na ng one thirty.
Wow, kananin one step. Ayan, tapos ito, approve kanina dun sa bumisita rito, sabi niya ay sa uh, punong-puno. Dapat pinano pala natin kanina, no? Isa-isa. Mm-hmm. Para siguro pagdating doon sa dulo, eh, basag na yung daliri, no? Ayan mga katrabaho, uh, okay na to, no? Ayan na, uh, halos malaki, ano na rin yung naitalis ni George. Malaki-laki na rin, malapad na. No? Ayan, hanggang dyan na. To, diretso na to. Hanggang dito muna kayo, patanggal ko muna to, ha. Oh, balag. Kaya rin yung tanggalan may pa na. Para maka, ano, pinapatulong ko muna si Sipit doon. Mamaya alis kami ulit. Gawa kami. Na? Huwag muna. Dito pwede pa kayo niyan isa. Eh, pwede naman siguro kasi dito pa naman yung... Oh, dito. Kahit isa pa siguro, pwede pa. No? Kasi dito ko na lang naman yung kuryente niya. Iakyat ko na lang sa taas.
Sige, sasabay ko na yan.
Na?
Sabay ko na yung isang gano'n.
Ano na?
Sasabay ko na.
Alin?
Sa pag ano.
Buo hanggang ito? Eh?
Masikip siya.
Oh, pwede rin. Tapos hanggang dito, iwan mo lang to. Ito at alos ito pala. Ah, dito pala siya. Kunin niyo yung hulog ng tama. Kung gitna siya rito, di dito kayo magtira.
Abot mo na yung ano.
Oo.
Dito.
O, dyan. Hanggang dyan ka muna. <coughs> Di lumabas yung tiles natin, walang musli. Na? Wala. Oh, sige. Dapat tuloy-tuloy yung mga gawa natin na ganyan. No? Okay. Mga katrabaho, iwanan ko na muna sila. Ayan, tapos puntahan ko muna yung dito sa likod. Yung... Na? Oh. Oh. Ayan, nandito pala yung ano, dalawa. Kaka... Oh, yung solar ah. Oh, nasaan yung kasama mo, Ben? Kala ko may kasama kang papasok.
Eh, sige ang daramdaman.
Palitan mo na, lumawi kang kaliwa. Katasana rin yung pasbol, mga kainalo. Agawain no rin yung kilob.
Okay, tara. Punta muna tayo ng ano, palengke. Puntahan muna natin si... Oh!
Salina keng gamit. Doblyan keng kini.
Na! Na!
Salina keng gamit kita nga ba, doblyan keng kini.
Nang Stickwell.
Yan mga katrabaho.
Trabaho, nandito tayo sa floor center, no? Dito may sa may San Nicolas mga katrabaho. Ayan, pumipili tayo ng mga tiles. Eh, dahil ayun, nagkulangan tayo dun sa tiles ng sixty by one twenty dun sa may gray. Ayan, buti may na meron silang nahanap, no, dun sa kabilang uh, tindahan nila sa may Bulacan na yun. Uh, bukas pa daw natin makukuha. Siguro yung isa niyan, yung kabila, isang kwarto, baka ibahin na lang natin yung ano doon. Yung gagamitin natin design. No? Gray pa rin siya kaso iba naman. Hanap na lang tayo ng iba. Yan, dito kasi medyo maraming pagpipilian ng mga tiles, mga katrabaho.
May chat niya na naman, pinali ano.
Okay, sakay mo na. Ah, pang merienda. Okay, okay. Masa-masa kayo ito. Ayusin mo yung sakay mo para ano. Ayan mga katrabaho, nandito tayo ngayon sa may floor center, dito sa may San Nicolas. Oh, maraming ano dyan, tiles, no? Ah, hanap pa tayo dun sa may sa terrace natin kung ano yung maganda, no? Ito kung ewan natin kung magugustuhan na ni Sir Miko itong kulay gray, uh, brown, beige pala siya, di brown. No, matte lang siya mga katrabaho, at least hindi siya madulas dun sa may terrace. Tapos meron pa rin tayo dito yung mga plain lang naman ang hanap ni Sir Miko, no? Ito. Ito medyo maganda rin siya mga katrabaho sa pang terrace sa ano, sa matte din naman siya, hindi siya masyadong madulas. Oh, hindi siya madulas totally mga katrabaho. Tapos dito, marami ring gray dito kaso sixty by sixty, no? Pag wala tayong nahanap dun siguro na, pero palagay ko may mahanap tayo dun, no? sixty by sixty mga katrabaho. Ayan. Ito naman kung gusto niyang sa may ano dun sa kabila, sa tawag dun, dun sa may sliding door, ito maganda naman to gagamitin natin doon, pangkahoy, no? Yung ganitong design, yung parang wood siya para mas maganda siyang tingnan doon mga katrabaho. Ayan. Ipakita lang natin. Iba naman yun doon, yun. Gagamit tayo doon, mas maganda doon yung parang pangkahoy naman siya. Yung kahoy na matte, no?
Wood design tayo doon dapat. Kung okay lang sa kanya. Or ito, pwede rin ito. Doon sa may terrace na doon sa, ano, sa kabila. No? Ah, doon sa may sliding door. Pero kung ako naman ang ano niya, mas gusto ko yung ano doon, yung parang kahoy siya ron. No? Doon sa tapat nung sliding door, mga katrabaho. Parang mas babagay siya doon. No? <coughs> Ayan. Hanap po tayo. Ano rin, mat din ang kailangan lang natin doon. No? Ito, mga kikintab na to. Ayan, mga ganyan, pangit lang yan pag ganito yung mga ginamit mo sa terrace. No? Kailangan mga, ano ka lang, plain na gagamitin natin.
Oo. Ito nga, hindi na inaproba, no? Kulang pa, bali,
Bait!
ten, ten.
Dagdagan mo. Ikaw malakam ka naman, pe. Dagdagan mo na lang.
fifty piece, fifty pesos pa.
Sikwenta ya po.
Sano?
Sikwenta, di naman nagagagani eh.
Sano rin eh?
Oo.
Ba't umika mal, in-order na ako dati.
Sige, sakay mo. Ayun, singilin mo.
Di ba, presyo niya dati, ganun.
Oo, tangkanita.
Wala naman nagbago ah. Ay, ayan. Ayan, magandang tanghali mga katrabaho. Ayan, nakapag-assemble na tayo ng modular natin. No? Ayan. <clears throat> Yung makikita mga katrabaho. Oh. Wala tayong ginamit na pako mga katrabaho. Sinubukan lang namin, gumamit kami ng pako na lang na finishing. Ayan, oh. Tapos eh, pakulay ko na lang siguro siya. Pero light lang yung ipapakulay lang natin dito, mga katrabaho. No? Ganon din kasi pag ganito rin ginamit mo yung pinakapang-aging niya, kita rin kasi rito sa may ano niya eh, sa may gilid niya, mga katrabaho. No? Ayan o, patanda. Pakalinis na na si Beth! Ano? Yan ang ating ano rito. Um, napiling design ni
Ano na sa nila ini?
Redsan.
Sa P C C ang tama.
Meron nakaran? Opa? Wala talagang
Malu mo, maubis na rin na ini, matangay na.
wano may ang kaya tinangpagkapusan maglinis ano ko mo.
Ini, ini.
Ikaw anong pagkapusan ng ano ron eh.
Wow.
Hmm, idol kita.
Wow, idol kaya.
Uwa.
Hanggang kano, keng kay, para pa, o lang gas-gas.
Ano na rin screw
Ano, George? Walang katok. Walang papasok. Labas muna tayo dito para makita natin yung dito. Ayan. Yan, nasa ano na sila dito sa taas mga katrabaho. Yan, lahat yan ay mamasilyahan na yung sa likod, no? Tapos yung barbed wire natin, ayan, kompleto na. Bali dito na lang yung kulang natin, no, mga katrabaho. Tapos yung mga tubo na yan, pipintura da, uh, magpipintura rin tayo. Ayan. Uy! Itong...
Parang mo dyan oh, yung tumatagos na dyan.
Na?
Yung nakakatagos ng tao.
Ano na?
Yung tumatagos ng tao.
May umapak doon. Oo, tignan mo, lagyan mo ng ano, maayos.
<laughs>
Sino nakaapak kanina? Sige. Boss Jay. Ha? Pati oh, susumbong yan, may kadamura ka na kano ito. <laughs>
Ah.
Magkadiretso. <laughs>
Wow. Pwede yung bago dito.
Ah.
Ito, kapag pa to, no? Ay, matagal na to.
Eh, patungan mo tumba.
Yun daw, patungan pa yun.
Sige, sige.
Ganun yung bakod.
Sige, sige.
Gagasgas yan. Bakal.
Hindi, lalagyan ko ano eh. Lalagyan ko yung karton eh. Di pa matapos.
Sinabi ko lang.
Oh, ito ah. Oh, lalagyan ko dito. Ay, wow. Ah, dito.
Hindi na ka ganun, George. Ha? Hindi.
Yung bata yung damo pa, palwal karne. Ah, yung tubig palabas na. Hey! Yung naman ay, talaga.
Right.
Ayan, nandito na sila. Ayan, dito na sila nagle-layout. Mga katrabaho. Yan na yun.
Kami tayo.
Pwede na yan.
Kaya rin, oh.
Kunin nyo lang yung pinakamanipis para halos parehas lang yung ano dito. Kumuha dito. Yung kapal.
Hindi, ini ako ah.
Ha?
Ini ba ako ah?
Kaya kaya paras ka pa rin pa kunin pa.
Ini kaya ba ako ah?
Papalubya pa rin.
Saan?
Ini, ini pre ini makanya niya.
Papalubya ka rin.
Adi, eh, ini kanyang puri ini pakan niya pa na.
Hindi, happy na yan.
Ayan, may yapi na kayo.
Pero ini, yan, okay na yan. Ini papalok.
Hindi rin.
Ini, mga eskwela niya.
Wala lang yun.
Hmm, sige.
Eh?
Wala nang mas man... Eh, manip, kaya piling manipis nito na eh.
Hmm.
Oh, pwede oh.
Pwede na ganyan. Hmm. Hindi mo nakakakit. Yan. Oh, babo. Signan niyo babo.
Eh, kaya pa yun ba?
Na?
Ito lagi pa yun.
Oh, laman niyo po ito. Dali. Kunin niyo na lang yung pinakamanipis.
Wala pa.
Saka halos yung parehas lang sa bintana. Hindi pala parehas din. Ayan yung aso, nagmumukbang mga katrabaho.
Brown rice pa yung kinakain.
Mm, brown rice, oh.
Kumakain ng brown rice.
Ano, mauubos mo yan? Ha? Pag naubos mo yan, tatlong araw ka na hindi kakain. Ha? Kailangan may pasok mo lahat sa tiyan mo yan. Hmm. Kain! Ano? Ah. Oh, doon na. Ang swerte niya, ulam niya, baboy. Hindi niya makagat, matigas. Hmm. <laughs> Blower yata.